Sa ulo mo tirahin. Sa ulo. Sa ulo, pukpukin mo.
Tang isay, pre.
Ha?
Isay.
Siguraduhin mo ah. Tangina pag nakatuklaw tayo niya.
Dito, dito, wala na, wala na. Ikot na siya. Ito, to, to. Ito.
Tangina mo, cobra nga. <laughs> Putang ina, patay. Patay ang cobra oh. Ayun oh.
Ah, tama. Ano?
It's a prank, putang ina.
It's a prank!
Gago po si Raul.
Pobre.
Puta, pwede kayo mag-vlogger.
Sabi sa'yo, vlog na yun, vlog na yun.
Okay, vlog niya pa po.
By the way, this is Alfie and my vlogger, Aaron.
Tang ano, cobra nga. Kinabahan ako. Paluin mo sa ulo.
Oh.
Cobra, patay ng isa yun.
Hindi cobra. Ang isay. Ang isay ba ng isay? Isay. Oh, walang palag eh.
Patay nga oh.
Maganda pa kaka-video.
Hmm.
Okay na, okay na.